May pag-asa pa raw yung Sodoma at Gomora.
Ay, opo, Brother Bert. <laughs> Yan po, yan po yung pinaksa niya nitong nakaraang uh, Biyernes.
Oo.
At yun nga po, Brother Bert, nung maiparating sa akin ng ating mga kaibigan, agad po tayong uh, sumagot noong uh, gabi po ng uh, Biyernes.
Opo.
Ano po, ang uh, nakita ko kasi, Brother Bert, dyan, kaya po ganyan ang naging takbo ng, uh, uh, hindi ko po masabing paliwanag, eh, kundi palabo. Yan, <laughs> palabo ginawa, yan, uh, ginawa ni Ingkong.
Opo, opo.
Kasi uh, binibigyan po ni Ingkong ng katwiran yung kanyang pagtira sa Brazil, Brother Bert.
Mm.
Eh, alam niyo po, ang Brazil sa panahong ito, eh, considered na modern Sodom and Gomorrah, Brother Bert, ang uh, bansang Brazil.
Opo. Mm. Ay, opo, opo. Totoo po yan.
Mm.
Mm-mm. Dahil uh, dyan po, yung sikat na sikat na uh, Mardi Gras.
Eh, mm.
Yung Mardi Gras na uh, pakawala yung mga sayawan ng mga lalaki at babae ron na uh, minsan eh, halos halos uh, manipis na manipis na yung mga damit.
Apo?
Talagang ano, talagang uh, pagdiriwang ng makamundo. Yan ang andyan.
Mm-hmm.
At uh, meron din ganyan sa Amerika, pero bawal nga siya pumunta ron. Palagay ko kung hindi bawal siya pumunta ron at may, at may batas na sumasakop doon, eh, pupuntahan niya rin yan eh.
Aha.
Oo, pupuntahan niya rin sa, sa New Orleans.
<laughs> uh, aha.
Yun, New Orleans.
<laughs>
Ah, ganyan din yung tinatawag ng Mardi Gras.
Mm.
Pakawalang pakawala. Kaya nga, alam niya, alam niya yung ginagawa niya.
Mm.
Kaya lang, siyempre, <laughs> sino ba, ba sino ba namang nakita mo na, ano, na halimbawa, eh, adik.
Mm.
Adik, yung adik na.
Mm. Mm.
Marami akong nakakwentuhan yan eh. Eh, tanong mo, eh, Brad, eh, di ba masama yung pag-addict?
Mm.
Aba, depende yan sa nagdadala. <laughs> Ah, ganun, ganun.
Ah! <laughs>
<laughs> Masama, ma, kako Brad, masama yung pag, ano, yung ginagawa mo. Aba, depende yan sa nagdadala. Walang aamin na masama yan, kahit na itong si Kwan, si Soryaning, yung ginagawa niyang kalokohan.
Uh, mm. Mm. Mm.
Hahanapan niya yun eh, hahanapan niya ng justification eh. Eh, yun ang nakakulong na.
Mm.
Tanungin mo, ikaw ba, oh Brad, eh, nakakulong ka, eh, ikaw ba eh, gumawa ng kasalanan?
Mm.
Napagbintangan ko lang po ako, eh, hawak mo raw yung kutsilyo. Eh, isusuli ko lang po sa lalagyan eh. Napadaan ako, nadapa ako, nasaksak ko po.
<laughs>
Ay, <laughs> Talagang, talagang wala. Pumunta kayo sa mga kwan, sa mga kulungan, interviewin niyo yung mga tao ron.
Uh,
O, ganun ang sasabihin sa'yo.
mm.
Walang umaamin. Walang umaamin.
Mm.
Kaya nga yan, si Soryaning, maliban sa hindi na inamin, eh, kwan pa, uh, ginastify niya pa.
Mm. Mm.
Eh, ayun ang masama.
Nga po.
Ayun ang lalong masama.
Mm.
Dahil uh, hindi mo na nga inamin. Di palagay mo sinabi, oh, ikaw ay may kasalanan ng ganyan. Eh di huwag kang kumibot.
Um, yumuko ka na lang. O, dahil, kumbaga sa kwan, eh, sabit na eh.
Mm.
Aba, hindi eh.
Mm.
May, malaking malaki pa ang kaloobang tumayo na at sinasabi na gina-justify niya yung kanyang ano, kahinaan. Oh, mali na nga, i-justify.
Opo. Mm-hmm.
Mali yun dahil ang kalalabasan doon, maraming susunod sa iyo eh. Dahil ikaw na tinitingnan nilang leader. Pagkatapos eh, bibigyan mo ng justification yung kasalanan mo. Eh, di sila rin ay gagawa at sasabihin eh, o bakit mo ginagawa yan? Hindi mo ba alam na masaya? Eh, si Soryaning po ginagawa yan eh. O, eh, di ba masama yan?
Totoo po.
Sabi po, oh, di ba? Mas lumalaki ang kasalanan eh, kaya gawin mo na lang yung private na kasalanan.
Mm-hmm.
Kung meron kang nagagawang kasalanan, ano? Eh, gawin mo private yung kasalanan mo.
Mm-hmm.
Hindi yung manghihila ka pa eh.
Kaya nga po, Brother Bert, di po ba natatandaan niyo, Brother Bert, yung uh, pagkakabuo, pagkakatatag ng uh, Happy Christian.
No? Manghihila pa. Opo. Opo.
Yan, yung, gru- yung grupo po, mm-hmm, yung grupo ng mga gay.
Ay, yun na nga. Yun na nga.
Ayan. Mm-hmm.
Oo. Nagkaroon ng ano, nagkaroon ng formality, nagkaroon ng formal acceptance.
Mm-hmm.
Eh, palagay mo na nga may mga kapatid na dumarating dyan na uh, malalambot ang ano, daliri, no?
Mm-hmm.
Eh, ika nga eh, eh ma, pakembot-kembot.
Mm-hmm.
O sige.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, sila naman eh, yun lang. Pero yung i-recognize mo pa, i-recognize mo pa yung ginagawa nila at i-justify mo na tama at nagkaroon ka pa ng uh, lugar. Diyan sa may sukat pala yan eh. Sa sukat may, may lugar sila sa isang building doon sa taas.
Mm-hmm.
Andun pala yung mga ano, yung mga uh, gay Christian, yung mga happy Christian.
Mm-hmm.
Kaya yung kung pera at pera, naku po, eh, ayoko nang banggitin dito na nung ibenta yung bahay namin eh. O di ba, di, nagbigay na ng mga pera eh. Pati father ko, mga kapatid ko, ako nagbigay.
Opo. Mm. Mm. Mm.
Eh, bandang huli, sagot sa akin niya, uy, sabi mo naman sa father mo, dagdagan. O, ganun po.
<laughs>
<laughs> Ano, binigyan na, nagpapadagdag pa. Oo. Ayan, kahit pa ulit-ulitin natin, hundred times, million times, naganap yan.
Uh,
Kaya nga, eh, ayaw nang bumay.
mm.
Si Soryaning babanggit na ganun, lalong napapahiya eh. Lalong nababaon.
Mm.
Kaya nga itong kwan sa atin, sulat, oh.
Mm.
Biro mo, fifty thousand nandun sa matanda, pwede niyang gamitin sa maraming bagay yun.
Mm. Mm.
Diba? Ay, ibinigay pa kay Soryaning. Ibinigay pa kaya nga, nagbulang, naglaho parang bula eh.
Ah.
Biro mo, <laughs> eh, grabe. Kaya nga, mga kapatid, yan, katulad yan, eh, meron na naman, yung, yung pasalamatan. Pero, yung dating uh, pasalamatan eh, yung noon, maayos-ayos pa eh.
Mm.
Yung doon sa kabila, ano, kahit na nagbabaha ayun na lumulusong kami, at inihahatid namin yung mga kapatid sa uh, sa ano, sa wala ng tubig.
Mm. Apo.
Eh okay. Pero ngayon, maganda nga yung sinasabi nilang pasalamatan at pinapaganda pa.
Mm. Mm.
At may problema, Brad uh, Willie, may malaking problema dyan ngayon.
Ano po ang problema, Brother Bert?
Dahil ime,
Mm.
eh, meron silang ginawang fountain na merong mga pangalan.
Ah, opo.
Eh, may mga pangalan pa ng mga uh, apostol at nung kung sino-sino pa mga holy man.
Opo, yung opo, walk of faith, walk of faith, walk of faith.
Di ba po? O, Walk of Faith, oo.
Mm. Mm.
Oo, ano, nilagyan niya ng kung ano-ano. Ngayon, eh, ang punto dyan, yung maintenance niyan.
Mm. Mm.
Maintenance, hindi po pwedeng manggaling yan doon sa dati ng mga bigayan.
Mm.
Yan, imbento yan, inimbento yan para yung mga kapatid na mahuhoyo pa, yung mga bagong mahuhoyo. Oh, eh, sasabihin kapatid, eh, kailangan natin ng maintenance nito para sa tagapag-alaga, twenty-four oras.
Mm. Mm.
Tapos eh, sa kuryente nito at sa ilaw nito.
Mm. Mm.
Ha? Dahil ito, eh, kailangan ito eh, tuloy-tuloy na umandar to dahil walk of faith.
Mm.
Pag ayan eh, walk of faith, eh kailangan dyan eh, tuloy-tuloy, walang hinto ang pag-operate niyan.
Mm.
Dahil pagka yan eh, nahinto ng operation, <clears throat> eh parang nahinto na ang pananampalataya.
Mm. Mm. Mm.
Ah, ganun eh, parang bang, ah, yung, oo, kaya kailangan niyan, kapatid.
Yun. <laughs>
Oo, eh, eh kaya kayo po eh, isa sa mga napili, isa sa mga napili na, uh, <clears throat> na kayo po eh, kuwan, uh, magtaguyod nito at isa pong karangalan nito dahil do sa Walk of Faith, eh ilalagay po natin do sa tabi ron ang mga uh, nangangalaga.
Ah. <laughs> Mm. Mm. Mm.
Kung kani-kaninong pangalan yan.
Mm. Mm.
Sino-sino ang mga voluntaryo. Kaya isa po kayo sa nag-volunteer.
<laughs>
Isa raw sa nag-volunteer, eh, pinili, di ba?
Ah.
<laughs> Kaya mga style, di ba?
<laughs> Opo.
Volunteer daw, pero pinili nila kung sino yung may pera. Ayan po yan.
Ah.
Ganyan, ganyan lang. Eh, alam ko na po yan na style na ganyan. Kaya kasi nga nung sabihin ko na, uh, Brad Daniel, para tayo makatulong doon sa mga kawawa sa Pinatubo.
Mm.
Eh, kuwan, uh, mag-ano tayo ron, mag-ministry tayo.
Mm.
Magdala tayo ng isang isang kalderong lugaw.
Mm.
Malaking bagay na yun. O, ang sagot sa akin, Daniel, eh.
Feeding program. Apo. Mm.
O, feeding program, isang kaldero na kuwan.
Mm.
Eh, ang kuwan sa akin ito si Daniel, eh.
Dugaw. Mm.
O, lugaw, ah, lugaw. O, palagay mo, aros kaldong may paa.
Mm. Mm.
Ay, may mga paa ng manok.
Mm.
Murang-mura naman yan. Eh, ang sagot-sagot sa akin, ikaw talaga, Brad Bert, puro gastos ang iniisip mo.
Apo.
Ha?
Mm.
Anong puro gastos? Eh, pangkaraniwan tao lang eh.
Mm.
Ginagawa yung ganyan na isang kalderong lugaw, eh, pamahagi ro sa nasa highway.
Mm.
Oh. Kaya napatingin ako, ikako, ay nako, itong taon to. Pera-pera ang uh, kagustuhan.
<laughs>
Hmm. O, di ba? Pagka huli, nahawa yung ano, tiyuhin. Naging pera-pera na rin. Dati hindi pera-pera.
Ba? Oo, eh, nahawa. Eh, talaga nakakahawa yan eh.
Uh, mm.
Yung, meron ba ganun sa Biblia, Brad Willie, yung mga gawing masama ay nakakahawa?
Mm.
Meron bang talatang ganun?
Eh, sa, sa, sa Biblia po, Brother uh, uh, Bert, yung uh, ano po, yung masama, ha?
Opo. Go. Oo, oo, oo.
Talagang malakas po maka-impluwensya yan, Brother Bert, eh. Oh, basahin ko po.
Oo, sige po.
Sa unang Korinto fifteen at thirty-three, huwag kayong padaya, ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali.
Uh,
Ayon.
oh, yun na.
<laughs>
Ayun. Oo nga. At may mas mal- pero na, natutuwa ako sa iyo, ah.
Mm. Apo.
Hindi hindi mo pa bina, hindi mo pa nabubuklat, eh, binabasa mo na eh.
Ah!
<laughs>
<laughs>
Hindi na ano eh, bumabalik yung dati, no?
Apo.
Hindi pa hindi pa tapos sa hanapin eh, binabasa na yung ano, eh.
Apo.
Binabasa na yung talata eh. Sabi ko ba, nag, para, nagbabasa to ng ng ano, ng uh, talata, eh, hindi pa nakabukas yung Biblia na sa pahina eh, no?
Eh kasi Brother Bert, Brother Bert, kasi bukas naman po ang bukas naman po ang ilaw dito.
Eh, nako. Opo. Opo.
<laughs>
Opo nga, opo. Eh, pero natutuwa ako. Tinitingnan ko pa, nagbukas ng, nagbukas ng ano eh, nagsasalita na eh.
Mm.
Eh, kwenta.
Ah.
Pero meron pang isa eh.
Apo.
Uh, tingnan mo nga, yung, yung langaw, yung langaw na nailagay sa isang balding, ano, pabango, eh, sumisira ng kwan.
<laughs> Apo. Ay. Yan naman po'y nasa Ecclesiastes, kapatid na Bert. Sa Kapitulo ten at ang talata po'y one.
Opo. Mm-mm.
Ecclesiastes. Ang mga patay na langaw ay nagpapabaho sa ungguwento ng manggagawa ng pabango.
Opo. Mm.
Gayon, ang munting kabangbangan ay sumisira ng karunungan at karangalan.
Mm.
Ayan, Brother Bert.
Ayan, yan ang maliwanag.
Mm.
Oo, eh talaga na.
<laughs>
Uh, biro mo yun, yung malaking, kumbaga sa kwan eh, noon eh, ang kalagayan nitong si Soryaning eh, isang tapayang pabango eh. Oo.
Mm.
Eh nung madapuan ng langaw, pinasira na.
Mm. Mm.
Kaya nga yung sinabi ko dati na noon pa, di ba, na ang papatay diyan kay Soryaning, yan si Daniel.
<laughs> Mm.
Oo.
Mm.
Eh di yan, patay sa espiritu si Soryaning. Eh, matutuwa ka nga dahil meron na namang impormasyon dito dumating na ito pala si Soryaning nagpupunta sa Roma.
Mm. Ah, ganun po ba?
Nagpupunta sa Roma. Opo, opo.
<laughs> Ah, sige po.
Ito, kararating lang eh.
<laughs>
Ay, ito eh.
Abot ang pasyal, ha?
Ito eh, tinitingnan ko. Opo, itinitingnan ko ito dahil yung mga kapatid ko na nagpunta sa Roma, yung mga ate ko.
<laughs> Mm.
At uh, si Sisioli pala, bago dumating dito, pupunta muna ng Canada.
Mm. Apo. Mm.
Pagkatapos, tutuloy ng Roma.
Mm.
Pagkatapos, uuwi na muna uli. Tapos, eh, pupunta na rito sa atin.
Mm.
Ngayon, itong, itong
Mm.
lugar na ito, pinakita na rin sa akin to, at saka sa, ano, sa, sa mga YouTube, ano, yung mga ano ron, na yung iba't ibang gawain doon sa paligid ng Roma.
Nga po.
Kasi meron dong mga grupo na mga nakasuot ng ano, Imperyong Roma, mga sundalong Imperyong Roma.
Mm.
Tapos magpapakuha ka ng litrato, may bibigay ka.
Mm.
Parang dyan din sa atin sa, ano, sa Ifugao, sa Mountain Province, sa Baguio.
Ah, opo. Opo. Sa Baguio. Mm. Mm.
Oo, doon sa papunta ko sa Kwan, eh, may mga apat yata yun na Igorot, ang mga Igorota.
<laughs>
Ah, ganun yun.
Uh,
Pag nagpakuha ka ng litrato doon, eh ano, may bayad.
mm.
Oh, ito rin, oh. Eh, yung lugar, tinitingnan ko ba? Oh, parang original na Roma. Eh, ito po, eh, ewan ko kung makikita nyo.
Mm.
Sandali, ah.
Sige po. Sige po.
Kung makuha na.
Paki, paki, ano niyo po.
Oo. Opo. Sino nyo nga kung, ewan ko paano ba ito.
Ayan, medyo po, ayan, kita po.
Ito, ito, ayun, oh. Ayun, ay, ayan pala, eh, kita eh.
Nakita po. Kita po. Ayan, kita.
Oh, ayan.
Mm. Mm.
Kitang-kita, oh. Ayan, oh, nakakuha siya kunyari, may hawak siyang itak.
Mm. Nga po.
At uh, kukunin sa lalamunan. Ayan, oh, yung background.
<laughs> Opo.
Ayan.
Nakita po.
Oh, kaya nga eh.
Mm. <laughs>
Opo, eh, pero hindi naman makilala yung mukha, ano. O, kilala rin, pero eh, hindi na rin.
Uh,
<laughs> Ayan.
<laughs>
Kaya makikita nyo dyan yung kwan, yung uh, uh, pangyayari na yan pala eh, namamasyal din sa ano, sa Roma. At uh, talagang ano rin siya, uh, uh, talagang tinit- tinalasahan niya yung kanyang ano, yung kanyang nakulimbat.
mm. Mm.
Talagang oo, ginagamit niyang maigi. Kaya nga uh, yung kanilang pan eh, yung kanilang happenings eh, talagang kumbaga sa kan eh, uh, ewan ko kung makikita rin to. Na yun, oh. Uh, talagang uh, masaya sila eh, di ba?
Uh, opo, at, mm, magkatabi, magkatabi po yung nakikita ko, Brother Bert.
Ayan, oh. Ewan ko kung nakikita mo, talagang, oo, opo, opo, talagang nanonood sila ng mga bagay na kwan, na talagang masaya.
Magkatabi. Mm-mm. <laughs>
Eh, tapos eh, isipin mo, ginawa na nga niya yung pangungulimbat.
Ah. Mm.
Ah, nangulimbat na nga siya.
Mm.
At uh, alam niya na yung kasalanan niya eh. Pero ang sabi niya, ano, may pag-asa pa raw yung Sodoma at Gomora.
Totoo po. Ay, opo, Brother Bert. <laughs> Yan po, yan po yung pinaksa niya nitong nakaraang uh, Biyernes.
Oo.
At uh, yun nga po, Brother Bert, nung maiparating sa akin ng ating mga kaibigan, ay uh, agad po tayong uh, sumagot noong uh, gabi po ng uh, Biyernes.
Opo. Opo.
Ano po? Eh, yun.
Opo, opo.
Ang uh, nakita ko kasi, Brother Bert, dyan, kaya po ganyan ang naging takbo ng, uh, uh, hindi ko po masabing paliwanag eh, kundi palabo. Yan, <laughs> palabo ginawa, yan, uh, ginawa ni Ingkong.
Opo, opo.
Kasi uh, binibigyan po ni Ingkong ng katwiran yung kanyang pagtira sa Brazil, Brother Bert.
Mm.
Eh, alam niyo po, ang Brazil sa panahong ito, eh, considered na modern Sodom and Gomorrah, Brother Bert, ang uh, bansang Brazil.
Opo. Mm. Ay, opo, opo. Totoo po yan.
Mm.
Mm-mm. Dahil uh, dyan po, yung sikat na sikat na uh, Mardi Gras.
Eh, mm.
Yung Mardi Gras na uh, pakawala yung mga sayawan ng mga lalaki at babae ron na uh, minsan eh, halos halos uh, manipis na manipis na yung mga damit.
Apo?
Talagang ano, talagang uh, pagdiriwang ng makamundo. Yan ang andyan.
Mm-hmm.
At uh, meron din ganyan sa Amerika, pero bawal nga siya pumunta ron. Palagay ko kung hindi bawal siya pumunta ron at may, at may batas na sumasakop doon, eh, pupuntahan niya rin yan eh.
Aha.
Oo, pupuntahan niya rin siya sa New Orleans.
<laughs> uh, aha.
Yun, New Orleans.
<laughs>
Ah, ganyan din yung tinatawag ng Mardi Gras.
Mm.
Pakawalang pakawala. Kaya nga, alam niya, alam niya yung ginagawa niya.
Mm.
Kaya lang, siyempre, <laughs> sino ba ba, sino ba namang nakita mo na, ano, na halimbawa, eh, addict.
Mm.
Addict, yung addict na.
Mm. Mm.
Marami akong nakakwentuhan yan eh. Eh, tanong mo, eh, Brad, eh, di ba masama yung pag-addict?
Mm.
Aba, depende yan sa nagdadala. <laughs> Ah, ganun, ganun.
Ah! <laughs>
<laughs> Masama, ma, kako Brad, masama yung pag, ano, yung ginagawa mo. Aba, depende yan sa nagdadala. Walang aamin na masama yan, kahit na itong si Kwan, si Soryaning, yung ginagawa niyang uh, kalokohan.
Uh, mm. Mm. Mm.
Hahanapan niya yun eh, hahanapan niya ng justification eh. Eh, yung ang nakakulong na.
Mm.
Tanungin mo, ikaw ba, oh Brad, eh, nakakulong ka, eh, ikaw ba eh, gumawa ng kasalanan?
Mm.
Napagbintangan ko lang po ako, eh, hawak mo raw yung kutsilyo. Eh, isusoli ko lang po sa lalagyan eh. Napadaan ako, nadapa ako, nasaksak ko po.
<laughs>
Ay, <laughs> Talagang wala. Pumunta kayo sa mga kwan, sa mga kulungan, interviewin niyo yung mga tao ron.
Uh,
O, ganun ang sasabihin sa'yo.
mm.
Walang umaamin. Walang umaamin.
Mm.
Kaya nga yan, si Soryaning, maliban sa hindi na inamin, eh, kwan pa, uh, ginastify niya pa.
Mm. Mm.
Eh, ayun ang masama.
Nga po.
Ayun ang lalong masama.
Mm.
Dahil uh, hindi mo na nga inamin. Di palagay mo sinabi, oh, ikaw ay may kasalanan ng ganyan. Eh di huwag kang kumibot. Um, yumuko ka na lang. O, dahil, kumbaga sa kwan, eh, sabit na eh.
Mm.
Aba, hindi eh.
Mm.
May, malaking malaki pa ang kaloobang tumayo na at sinasabi na gina-justify niya yung kanyang ano, kahinaan. Oh, mali na nga, i-justify.
Opo. Mm-hmm.
Mali yun dahil ang kalalabasan doon, maraming susunod sa iyo eh. Dahil ikaw na tinitingnan nilang leader.
Pagkatapos eh, bibigyan mo ng justification yung kasalanan mo. Eh, di sila rin ay gagawa at sasabihin eh, o bakit mo ginagawa yan? Hindi mo ba alam na masama? Eh, si Soryaning po ginagawa yan eh. Oh. Eh, di ba masama yan?
Totoo po.
Sabi po, oh, di ba? Mas lumalaki ang kasalanan eh, kaya gawin mo na lang yung private na kasalanan.
Mm.
Kung meron kang nagagawang kasalanan, ano? Eh, gawin mo private yung kasalanan mo.
Mm.
Hindi yung manghihila ka pa eh.
Kaya nga po, Brother Bert, di po ba natatandaan niyo, Brother Bert, yung uh, pagkakabuo, pagkakatatag ng uh, Happy Christian.
No? Manghihila pa. Opo. Opo.
Yan, yung, gru- yung grupo po, mm, yung grupo ng mga gay.
Ay, yun na nga. Yun na nga.
Ayan. Mm.
Oo. Nagkaroon ng ano, nagkaroon ng formality, nagkaroon ng formal acceptance.
Mm.
Eh, palagay mo na nga may mga kapatid na dumarating dyan na uh, malalambot ang ano, daliri, no?
Mm.
Eh, ika nga eh, eh ma, pakembot-kembot.
Mm.
O sige.
Mm. Mm.
At uh, sila naman eh, yun lang. Pero yung i-recognize mo pa, i-recognize mo pa yung ginagawa nila at i-justify mo na tama at nagkaroon ka pa ng uh, lugar. Diyan sa may sukat pala yan eh. Sa sukat may, may lugar sila sa isang building doon sa taas.
Mm.
Andun pala yung mga ano, yung mga uh, gay Christian, yung mga happy Christian.
Mm.